Department of Energy naman na Secretary Sharon Garin ay nagbigay ng mga panibagong updates at assessments sa kalagayan ng Cebu matapos ang naging pagbisita niya sa rehiyon. May mga balita dyan si Bombo Bea Piniza.
Nagbigay ng ilang mga panibagong updates ngayong umaga si Department of Energy Secretary Sharon Garin matapos na personal na bumisita sa Cebu Province para sa ground assessment sa Bogo City bunsod ng tumamang magnitude 6.9 na lindol sa lungsod. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines hinggil sa timeline kung hanggang kailan posibleng mawala ng elektrisidad ang ilang mga syudad sa naturang probinsya, inanunsyo ni Garin na bagamat hindi pa sila makakapagbigay ng pinal na timeline, target ngayon ng ahensya na makapagbigay ng elektrisidad sa mga munisipalidad sa loob ng isang linggo, depende pa rin sa magiging assessment ng Department of Public Works and Highways hinggil sa mga clearances sa mga infrastruktura na napinsala sa probinsya. Iniisip din kasi ngayon ng departamento ang integridad at kaligtasan ng mga gusali bago pa man na i-energize ang mga syudad na ito para matiyak na magiging ligtas na ang muling pagbibigay ng power supply sa rehiyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahaging pahayag ni Secretary Sharon Garin, Department of Energy.
Household siguro, pakonti-konti within a week, we will try to finish that, ano. Pero I cannot commit really the timeline, no? Pero talagang, ano, tinatrabaho niyan. Kasi actually, up to today, umaakyat na yung percentage namin. Pero yung isa kasi, ang integrity ng mga structures, medyo kailangan pa i-check. Halimbawa, munisipyo, kailangan pupunta pa yung mga engineers and check the structure kung safe na siya para pumasok, no? So, kailangan kami din maghintay. Baka delikado na i-energize na siya kaagad, no? So, there are also other things that we could, or if you go to work, no? Iba ayaw pa pumasok kasi wala pang clearance yung building nila eh. So, naghihintay din kami ng clearance para maka-energize kami. So, but if it's okay na, I think in a matter of days, pwede na namin ikabit yan. Pero yun lang nga, kailangan talaga safety muna.
Patuloy naman ang malalim na pakikipag-ugnayan ng Department of Energy sa Department of Public Works and Highways, partikular na sa kalihim nito na si Secretary Vince Dizon para sa mga progreso ng mga assessment ng mga gusali sa Cebu Province na siyang tinamaan at lubhang napinsala ng naturang lindol. Tiniyak naman ni Garin na patuloy ang trabaho ng Department of Public Works and Highways para tiyakin ang kaligtasan ng mga gusali at maging ng iba pang mga ahensya para matiyak naman na magiging maayos at ligtas na ang panunumbalik ng enerhiya sa ilan pang mga base at ilan pang mga basic needs sa loob ng probinsya. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Sharon Garin.
We need to ask DPWH on the progress because it's a massive effort on them also. They have to check the not just the roads and bridges, but also the school buildings, churches, the houses, commercial establishments. So hindi ko masabi kung anong stage ng efforts nila. But I think they're kahapon kasama ko rin si Secretary Vince and all hands on deck naman sila eh. So talagang they're trying their best to address kung para ma-check muna ng mga engineers yung integrity ng structures.
Samantala, Bombo Genesis, sa ngayon kinumpirma na ng kalihim na ayos na ang mga generators at ang maging mga transmission at ilan pang kakailanganin para na-check para sa power supplies habang patuloy naman na sumasailalim pa sa assessment ang mismong distribusyon nito sa mga syudad at tahanan para tuluyan na nga maibalik ang power supply sa lugar. Iyan muna mga updates mula dito sa Taguig City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.